So, ika-clarify ko lang mga scholars, alright? Uh, ito pong scholarship natin, ito po ay pribilehiyo sapagkat hindi po lahat ay merong ganitong opportunity na makapunta uh, or makatanggap ng ganitong klaseng opportunity. At isa po sa atin pong nire-require or rules is hanggat maaari, wag po muna tayong pumasok sa isang malalim or deep relationship, okay, romantic relationship, because why? Because kapag pumasok tayo sa isang relationship, imposibleng hindi mo siya laanan ng panahon, your time, energy, and money. Lahat yan ay kailangan mong buhusan. Naintindihan? At ayaw natin na one time na meron kayong halimbawa uh, karelasyon, no? Tapos ang ginagamit pa natin yung scholarship program para pambili ng milk tea, pambili ng bulaklak. So nakakahiya dun sa mga sponsors natin sa mismong scholarship program na ang kanilang iniisip ay nagagamit ninyo ang finances ninyo para sa inyong pag-aaral lamang. Naintindihan po? So, ayan, isa pong maganda, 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 maganda. So, si Ate Karen. Magandang hapon, mga kaTechRam. At kasama po natin, syempre, ang ating pong mga scholars. Ayan, kaway-kaway, kaway-kaway, kaway-kaway. Mga pogit, magagandang mga scholars natin. At syempre, kasama natin ang ating special guest, ang Ate Ate Karen. Palakpakan naman natin ang Ate Ate Karen. So, Ate Karen, do alam namin na gra- ano ka na, waiting ka na ng yung graduation. So, ayan, at least bago ka mag-graduate, eh, ma-meet mo yung mga scholars natin. May familiar ba sa kanila sa'yo? Sino? Sinong iyon? Si Jam? Si Jam at si We- Wendell? Si Angelo. Bakit? Paano sila naging familiar?
Sa Basi po eh.
Sa Basi. So, kilala niyo siya?
Hindi.
Ako po nakikita.
Ako hindi ko po siya nakakausap pero nakikita ko po.
Nakikita niyo siya. Okay. Siyempre, may, merong parang impression, no? Kapag nakikita niyo si Ate Karen, ano, anong, anong parang
Tahimik lang po siya, pero kanina po nung nakausap ko naman po, hindi.
tahimik? Oo.
Okay lang po, hindi po siya yung nahihiya po na makipag-usap.
Maingay pala. <laughs> uh, hindi naman pala siya yung parang mahiyain.
Okay po siyang kausap. Opo.
Uh, magkaiba naman kasi yung tahimik sa mahiyain. Pwedeng tahimik ka kasi kailangan mong tumahimik. Pero hindi ka mahiyain. Ang mahiyain kasi is kahit na pwede ka nang magsalita, eh di ka pa rin magsasalita.
Hindi pa rin ako.
Ang tahimik, kapag pwedeng magsalita, sasalita. Pero pag wag, wala namang dahilan para magsalita. Tama po ba?
Yes po.
Yun, yes po. Ikaw, Angelo, ano namang impression mo nung nakita mo si Ate Karen?
Masayahin po siya.
Masiyahin.
Lagi po siyang nakikita, parang kaklase po niya yata yung pinsan ko. Si Jeffrey.
Classmate niya yung...
Kaklase. Pinsan ko.
Oh, pinsan. Sino yon?
Si Jeffrey Punsalan.
Jeffrey Punsalan. So siya si Angelo Punsalan. Yeah. So at least, di ba, uh, mas naging kakilala mo ang mga scholars natin. I mean, may kakilala ka na pala sa kanila. At dahil dyan, sa mga hindi pa kakilala ni Ate Karen, is magpakilala na kayo. Pakilakasan po ng boses.
Ako po si Marceline Cruz.
O nga pala, wala siyang boses. <laughs> Pero medyo lumakas na ha. Ah, nakakain na kasi. <laughs> Kulang lang pala ng ano.
Tamba lang po yun.
Si Ate Marceline. Ah, basirin sila pero sa D R T. Oh, nakapunta ka na doon? Hindi pa. Gala. Oh, walwalera din yan eh. Defensive ko. <laughs> Joke lang, joke lang. Siyempre, next.
Ay, ako po si Madel from B S U po.
Mm. Tumataba si Ate Madel. Pero bagay, bagay, bagay. Ayan. Si Ate Madel, siya, uh, ano, ano, ano mo, anong course mo para B S MedTech siya, no?
B S MedTech po.
So, ayan. Meron ka ba sasabihin?
Wala.
Wala na. Ah, mahihain din yan. Pero kapag nagsasalita na siya, maingay na yan. Uh, Ate Hazel? Ah, sorry.
Ako po si Hazel Gasilios and from Iris Manila, Electronics and Communication Engineering.
Mm, mm. Siya po, anong course mga Ate Hazel?
Electronics and Communication Engineering.
Yun, Electronics and Engineering. Okay, so, ayan, salamat Ate Hazel. Ate Jam.
Kilala na po. Ako po.
O,
Ako po si Jam. Eh,
anong jam? Apple jam, uh, guava jam, o strawberry jam, coco jam.
Coco Jam.
<laughs> Okay.
From B S L U.
Ah, ayaw nga pala. Sabi ko nga, nag-uusap nga pala kayo. Sorry naman. Okay. So, salamat uh, Ate Jam. And syempre, Kuya.
Ah, hello po, ate. Ako po si Emmanuel Dave Santos. Um, nickname ko po, ang prefer ko pong tawag sa akin is Eman or Dave kung ano po yung mas sanay kayo.
Eman na lang, Eman. Talaga, wala nang...
<laughs> From San Miguel, Bulacan, and nag-aaral po sa San Miguel National High School and ang strand ko po is STEM, grade twelve.
Hmm.
Yun lang.
Approve, approve. Approve? Okay, approve. Papasa ka. Okay. Siyempre, Kuya?
Angelo Punsalan, uh, B S A U, uh, Bachelor of Secondary Education, major in Science.
Major in Science.
Graduating.
Graduating. Sabay lang po yung graduation po namin. Umaga po ako ng July nine po. Siya po hapon. <laughs>
Hmm, dapat, ah, nandun pala si Tatay Ram nung ano pala, maghapon siya doon. Kasi dapat nandun si Tatay Ram para ma-witness. Dapat ano ha, alam ni Tatay Ram yun.
Up.
Kasi nung nag-graduate si ano, si Si Bless, ay, si Dinah, ano, andun si Tatay Ron din. Para ma-witness lang din ng mga kaTechRam natin yung tagumpay ninyo sa pag-aaral. Siyempre, thank you. Moving on, Kuya.
Mga pala si Marcy Bautista, um, from Pinaganakan, Sitio Pinaganakan, um, Bachelor of Elementary Education, incoming third year.
Hmm. Yun. Approve? Approve, approve. So, basirin siya sa D R T. Ano, anong commotion dito?
Hindi, akala ko magka-same year lang pala. Hindi pala.
Tayo lang.
Tayo tayo lang pala.
Accelerated siya. Matalino siya eh. May, may problema ka ba doon? Ah, okay. Maganda din. <laughs> Joke lang po. Kuya Mark, thank you. Ayan. Okay na, Ate Karen. Siyempre, Kuya.
I'm Wendell Mangunay from B Tech.
Ano pa, ba't parang pang, pang model yung pagpapakilala mo? Ah. <laughs> Okay, de, joke lang. Go.
I'm Wendell Mangunay from B Tech, uh, H M, third year college.
Third year. Ayan. H M siya. Alam mo yung H M? Ano?
Hospitality manager.
Hospitality Management. Ah, okay. H M. Akala ko si S M. <laughs> Alam ko lang kasi S M. <laughs> May H M pala. <laughs> Thank you, uh, Kuya Wendell. Ah, anong year ka na? Third year. Ah, malapit na rin yan. Approve? Approve. Siyempre, ate? Mm-hmm. Kilala ka na. I mean, na ano mo kung anong kurso mo? Oo. Ngiti-ngitigang. <laughs> Boom! Ano kaya course? Paluin kita eh. Ano ka course ko? <laughs> Tropa kami niyan eh. So, pakiulit, take two. Bahala ka na doon. Ate Karen, pinapahirapan mo naman si Ate Bea eh. Ayan, si, si Ate Bea ay nag-aaral. Ano rin, um, lumipat ka ng, o nga pala, lumipat ka pala ng forestry. Ah, so more on, anong mga ano nun? Anong mga ginagawa nun?
Ano po, nagtatanim po.
Oh. Sinong hayop?
Ah, gano'n. Mahilig ka pala sa mga mga hayop. Ay, sorry, sorry. Ba't parang iba yung, parang iba yung, mahilig ka pala sa mga hayop. Ay, sa mga, mga kahayupan. Yan. At mga kainsektuhan. Tama ba? Ganun ba? Oo. So, syempre, Ate Karen, it's your turn. Introduce yourself.
So, hello. Good day sa inyo. Ako nga pala si Ate Karen. Kahit naman basta, kahit hindi niyo ako tawagin na Karen, na ate, basta alam ko naman yung talking of stage na respect. So, okay lang yan. Uh, yan, incoming.
Hoy na lang, hoy.
<laughs> Uh, waiting for graduating.
Hoy. <laughs> Yun. Gagraduate na siya. Palakpakan naman natin. And kasalukuyang
Kasalukuyan pong nag... Waiting.
nakaupo, ano? Oh.
Waiting po. Tamang sideline.
Hindi, kasalukuyang pumap, uh, nagtatrabaho sa sideline ka sa?
Uh, like, pag-aalaga ng bata. Any type of sideline. Basta legal, hindi illegal. <laughs>
Oo.
Basta okay na po yung clari.
Natry.
Clarify ko, baka po mamaya eh.
Natry mo na ba illegal?
<laughs> Hindi po.
Makakasuhan ka dyan.
Mahirap na.
Hindi, alam ko parang pumasok ka sa hospital ng O J T.
Ay, ano po, O J T, kumbaga. Doon ako nag-take ng six hundred hours. Kasi syempre, sa ating mga incoming fourth year, uh, sa second sem siya mismo tinitake, eh, kapag di mo na-complete yung six hundred hours, eh, huwag ka na umasang gagraduate ka.
Hmm. So, nakumpleto mo yon.
Kaya kailangan,
So, marami kang natutunan doon, o?
yes po, ma. Tsaka, especially po na natutunan ko sa hospital is communication and respect to each other.
Hmm.
Then, sabi ko nga po, kahit anong posisyon man ang kinalalagyan mo doon, janitor ka man or mas mataas ka sa janitor, kailangan uh, yung respeto mo sa kapwa mo nandun pa rin. Kasi kahit anong posisyon ang meron ka, pare-parehas lang naman kayo ng kinalulugaran doon na gusto nyo lang kumita, gusto nyo magtrabaho.
Tama.
Ma- mahirap yung nasa taas ka nga, pero nagpipiling ano ka. Kailangan, ano ka eh, nandun ka sa pantay lang. Kasi pare-parehas lang tayong naghahanap buhay.
Hmm.
Wala, wag natin gagamitin yung pagiging mataas na posisyon para lang sabihin natin na tingalain nila tayo. Mas okay yung respeto kasi yun yung pinakamahalaga sa trabaho eh.
Tama.
Respeto sa bawat isa.
Hmm.
Kapag wala ka nun, wala tayong makakasundo.
Oo.
Yun din. Basta ano lang din. Uh, lalo na especially yung tatanggapin mo kung ano yung mga pagkakamali mo. Kasi kapag di ka marunong tumanggap ng pagkakamali, walang mangyayari sa buhay mo. Yun ang kailangan natin.
Hmm.
Yun ang isa sa pinaka natutunan ko po sa pag-O J T. Parang sabi ko nga po, nandito na ako sa realidad ng buhay.
Hmm. Oo.
Sabi nga po nung teacher ko nung uh, senior high, wala ka pa sa talagang tunay na realidad. After graduation mo, doon ka napapasok. And then nakikita ko na nga po, nandun man yung mga over, syempre tayong mga ano, Uh, teenager talagang nag, ano tayo, overthinker.
Hmm.
Pero mas kung alam naman natin na hindi mawawala yun. Pero kapag may paniniwala tayo sa sarili natin na may pangarap tayo, o kumbaga ang ako, ang hinahawakan ko kasi, kung may, kung may pangarap akong pinangahawakan, kahit anong negatibo man yan, magtutuloy at magtutuloy ako. Yun lang yung gawin nyo. Lalo na kayo mga first year, sabi ko nga sa, sabi ko nga sa'yo, wala, wala ka pa sa <laughs> tunay na ano. Ang tunay na laban dyan is third year to fourth year. Kaya kayang-kaya niyo yan.
Hmm.
Kaya basta tiyaga lang.
Third year to fourth year ang bakbakan, ano?
<laughs> Yun po yung ano doon.
Ayan. Salamat po sa pasermon. <laughs> Salamat. Uh, palakpakan naman natin, Ate Karen. No, uh, panoorin niyo yung video ni Ate Karen. Marami kayong mga practical uh, wisdom na pwede niyong matutunan sa kanya base sa kanyang karanasan. Hindi base dahil lang nabasa niya sa libro, kundi base sa kanyang karanasan na nagamit niya. So lalo na yung uh, tawag dito, pagdating sa mga pagsubok sa buhay, kung paano niya hinahandle, paano niya tinitingnan yung pagsubok sa buhay. Kasi alam naman natin na minsan sa buhay natin pag may problema, minsan nawawalan tayo ng gana na gawin kung ano man yung ginagawa natin. Like sa pag-aaral, minsan pag napagalitan tayo minsan ng ating magulang, no? Minsan parang tayo pa nagmamatigas. Hmm, hindi na nga ako mag-aaral ng mabuti, no? So wala tayo sa lugar. At uh, panoorin nyo yung video ni Ate Karen. Marami kayong matututunan na magagandang asal, no? Uh, sa tingin ko sa pagsubok na meron si Ate Karen, eh, uh, baka wala sa kalingkingan natin yung problema na meron tayo. Oh, curious sila. Oh, panoorin nyo na. Ito yung ating uh, monthly. Uh, Ate Karen, just for your information, every month meron tayong iniaabot na financial assistance sa mga scholars natin. Walang ibang scholar ang nagbibigay ng monthly three thousand sa mga scholars nila. Usually, binibigay lang nila per sem.
Minsan po once a year pa lang.
O minsan may once a year pa. Ayan. Uh, hindi ko lang alam yung ibang scholarship, but sa ngayon, ang alam ko lang, ang TechRam Scholarship Program ang nagbibigay ng ganitong uh, blessing, three thousand a month. At kapag nagbe-bare months nga, eh kapag uh, tawag dito, na ano ni Tatay Ram na kaya naman i-increase, ginagawa pa niya itong five thousand. Di ba? So, anong masasabi natin sa TechRam Scholarship Program? Yan. At syempre, pasalamatan din natin yung uh, TechRam community members natin sa YouTube. Go.
Ayan. Ah, yun pong mga YouTube members po natin. Ayan. Yan po, iniipon-ipon po natin lahat yan para sa mga scholars natin. Ayan, anong gagawin natin kasunod? So, sasayaw na po tayo isa-isa. Ate Karen?
Pwede ba malaro na?
Hindi, so, sina Bea, lahat sila, sumayaw sila. Oo, ah, di ba? Di ba? Di ba? Bu-
Sampu kayo, tapos eh, isa lang ako eh. Siyempre magkakasundo kayo. <laughs>
Di, kinindatan ko na sila eh. <laughs> Di, biro lang, biro lang. So, gino-joke lang kita. Pero seryosohin natin. <laughs> Okay, Ate Merceline, ikaw na. Dito na. Ayan, palakpakan naman natin, Ate Merceline. Ate Merceline, alam ko wala kang boses, pero uh, gusto, gusto lang muna kita kamustahin. Kamusta si Merceline bilang isang estudyante?
Okay na okay.
Okay. So, kam- kamusta ang mga ano mo? Uh, about may kinalaman sa school mo? Natat- nagagawa mo naman ba yung mga assignment mo, projects mo?
Sa ngayon po, saka ngayon po kasi ano, mas, parang mas, ano, na ano, na ano ko po sa sarili ko na mas maganda po yung nag-aaral kasi po. Ngayon po, ngayon ko lang po naranasan yung magkaroon po ng mga kaklase na ano, yung, ano yun, yung papansinin ka.
Hmm.
Yun. Halos lahat po sila, maayos po yung pakikitungo sa
Kumbaga, nagtutulungan kayo. Kumbaga, hindi ka, kumbaga kapag napapansin nilang, halimbawa, kay may kailangan mo ng tulong or ganyan, willing sila na gabayan ka. Ayan. Shoutout po sa mga classmate ni ano ni Ate Merceline. Magkaiba na kayo ng room, di ba? Pareho pa rin. Ayun. So ayan, ayun, magtulungan kayo ni ano no, ni Ate Bea. Okay. So, kamusta one to ten? Kamusta ang alab ng puso ni Ate Merceline sa kanyang pag-aaral?
nine po.
nine. Okay. Bakit bakit nine? Bakit hindi ten?
Kasi po, minsan po kasi namimiss ko po yung mga magulang ko, mga kapatid. Yun.
Hmm.
Kaya parang ano po, <laughs> parang ano din po. Pero okay naman.
Hindi naman namimiss mo na para bang ayoko na nga mag-aral? Hindi naman gano'n.
Hindi po kasi po para naman po sa kanila yung ginagawa ko. Kaya po ako sa malayo.
Mm, so more on ano, namimiss mo sila. Ayan. Um, okay. Good. So kamusta naman ang finan- finances mo? Nababudget ba ng maayos?
O, minsan po ano, sobra-sobra.
Sobra-sobra pa. O, sa China oil. Okay. Ah, uh, kamusta naman ang tawag dito? Uh, distraction? Sa tingin mo may mga bagay ba na nadidistract si Ate Merceline?
Sa ngayon po wala.
Boys.
Wala din po.
Hindi agad nakasagot. Parang nag-isip.
Hindi po. Akala ko po yung voice.
Ah, hindi, <laughs> ah, bo- boses. Sorry naman. Ah, lalaki. Ah, so hindi. So, ika-clarify ko lang mga scholars, alright? Ah, ito pong scholarship natin, ito po ay pribilehiyo sapagkat hindi po lahat ay merong ganitong opportunity na makapunta uh, or makatanggap ng ganitong klaseng opportunity. At isa po sa atin pong nire-require or rules is hanggat maaari, wag po muna tayong pumasok sa isang malalim or deep relationship, okay, romantic relationship, because why? Because kapag pumasok tayo sa isang relationship, imposibleng hindi mo siya laanan ng panahon, your time, energy, and money. Lahat yan ay kailangan mong buhusan. Naintindihan? At ayaw natin na one time na meron kayong halimbawa, uh, karelasyon, no? Tapos ang ginagamit pa natin yung scholarship program para pambili ng milk tea, pambili ng bulaklak. So nakakahiya dun sa mga sponsors natin sa mismong scholarship program na ang kanilang iniisip ay nagagamit ninyo ang finances ninyo para sa inyong pag-aaral lamang. Naintindihan po? Ngayon naman, kung sa tingin ninyo, uulitin ko lang, na ayaw nyo yung ganong setup, uh, gusto ko hindi ako napipigilan sa mga desisyong halimbawa pakikipagrelasyon, okay? Malaya po tayo na makipag-usap sa amin, Tito Jun. Ibinibigay ko na po sa iba itong scholarship ko dahil um, hindi ko po gusto yung ganitong rules. Ayoko pong naiipit o nagigipit sa ganitong bagay. Tama po ba? At maluwag ho namin yung tatanggapin bilang pagrespeto dun sa inyong desisyon. Sa kabilang banda, dapat irespeto nyo rin yung rules na meron tayo. No? Gaya ng sinasabi ko, this is a privilege. Kung magtatanong ako sa lahat ng estudyante, sino gustong sumama dito sa scholarship na to, monthly meron ka matatanggap na three thousand, magtatakbuhan niyang mga yan para lang maging part sila nitong scholarship, no? Huwag ninyong ismulin dahil once na nalaman namin na hindi na kayo cooperative, hindi na ninyo sinusunod yung mga, mga panuntunan natin dito sa scholarship program, ay hindi kami magdadalawang isip, no, na i-pull out ito dahil marami pong estudyante ang nangangarap na maging bahagi ng ating scholarship program. Ang sa akin lang, gusto ko, pahalagahan ninyong mabuti, pakaingatan ninyong mabuti itong uh, privilege na meron kayo. Scholars, understand?
Sinabi ba ni Kuya Jun na masama ang pakikipagrelasyon? Never. Kasi bakit? Paano dadami ang tao kung hindi papasok sa relationship ang tao, di ba? So hindi ho masama ang pakikipagrelasyon. Pero siya ay nasa tamang panahon. Alright? No? Sa tamang panahon. Hindi na ho yan bago sa mundong ibabaw. Lahat ng nagmadali sa ganyan, pangkaraniwan, napapahamak. No, nako-compromise ang quality ng pag-aaral. Nako-compromise ang exam. Nako-compromise ang budget. Kasi bakit? Kailangan mo na rin, di ba? Budgetan yan. Lalaanan mo pampaload para maka-video call mo, maka-call mo, maka magkita kayo, no? Bili ng pang fishball, di ba? Gagastusan at gagastusan. At uh, if ever man na gusto nyo ng ganon, eh hanap kayo ng sideline at ibigay nyo na sa iba yung scholarship. Understand po? Scholars? Okay, malinaw po ito ha. Bilang pagrespeto namin sa desisyon ninyo, tatanggapin namin yon. At bilang pagrespeto nyo naman sa program natin, ay uh, kailangan ninyong sumunod. Alright? Ito naman ay sa ikabubuti ng ninyo. Thank you, Ate Marceline. Thank you so much. Basta yung alab ha. Huwag kakalimutan, huwag papadistract. Uh, wala namang nangaaway sa room.
Wala po kami po yung
Kayo nangaaway. <laughs> Sige, Ate Marceline, you can be seated. Yan, palakpakan natin, Ate Marceline. Thank you so much.
Huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay